O ayan nga na, mag-alauna na bago tayo pumasok ng alas tres. Magluto muna tayo ng bringhe. Hmm? O ayan ang ating mga sahogan na. O. Tingnan nyo na lang. O. Mamaya ibabanggitin natin yan. O, di ba? Muna ay magpainit tayo ng mantika at lagyan natin ating bawang. Sunod ang ating sibuyas na. Hmm. Ating igisa yan. Hmm. Oh, ay tapos ilagay ang ating malagkit na bigas. Yan ay ating ibubusang mabuti hanggang sa mag-brown ng konti. Ana. O ayan, pagbusado na ang ating malagkit na, ilagay na natin ang ating balon-balunan ng manok at atay. Ating haluin na na. Ilagay ang patis. O, ayan. Chicken powder. Pamintang durog. Turmeric powder. O, ayan. Yan ay ating haluin mabuti, ana. O ayan, pag yan halong-halo na, ana, ilagay na natin ang ating gata. O, ayan, lintik na talsik pa, ana. Ating haluin, ana. O, ayan. Ating takpan ang yan maluto-luto, ana, at masaing. O, ayan, pag nasaing na siya ng ganyan, ilagay na natin ang ating chorizo, ang ating manok, ang ating hipong, ang ating carrots, ang ating green peas, ang ating bell pepper, at ang ating pasas. O, yung itsura, ana. Atin muling takpangan na, ang maluto-luto. O, ayan nga na. Atin nang haluin yang. Lintik niya yang. O. Oh, lintik bang sarapan na. Hmm. Yang ang bringhe ng Kapampangan na, bang sarap niyang. Yung version ng paella ng Pilipino na. O, yan nga, kita miya nga na. Ah, bang sarap niyang. O, yun ang version ng Pilipino sa paella. Ayan, ating takpan na na ng mabilis maluto. O, ayan. Luto na ang ating bringhe. Ko, lintik, o. Bang linamnam, bang sarap. Ana, kumpleto sa rekado, so, lintik. O, ayan na, nakatapos na naman tayo ng isang masarap na putahe ng Pampanga o ng Kapampangan, ang bringhe na napakasarap. Hmm?